113B Pasolo Road, Valenzuela. Kung pupunta kayo ng My Uniware, kung meron kayong for interview. So yan. Yan yung manggagaling sa, kung galing kayo sa Malinta, diyan kayo dadaan. Kung nasa Malinta na kayo, punta kayo ng terminal na tricycle, hanapin nyo yung tricycle na color blue. Tapos sabihin nyo, baba kayo dito sa My Uniware, sa may Pasolo. Dito kayo bababa niyan. Dito. Yan yung warehouse. Yung unang warehouse, yan yung My Uniware. Pagbaba nyo dito, lakad kayo papunta dun sa employees entrance. Located siya sa kaliwa siya. Dadaan kayo dito sa kaliwa. So, yan. Kita nyo yan. May mga nag-apply na. So, punta na lang kayo.